Barangay Malaria. Halos karamihan ng station ng M R T Line seven ay dito dadaan sa Commonwealth Avenue. So dito, halos patapos na rin yung mga construction. So dito naman sa Caloocan at saka Bulacan, syempre hindi magpapahuli yan na malaki na rin yung progress. At yung huling update natin, pinuntahan natin yung possible area kung saan itatayo itong huling station ng M R T Line seven. Ito po yung sa San Jose del Monte. So malapit sa Savano Park and Altaraza Town Center. So kung makikita nyo yung poste, hanggang dito pala yung na-construct. Pupuntahan natin yung area ng mga bahay na nagsisimula na yung demolition, which is part din ng, uh, M R T Line seven. So dito makikita nyo na kung saan liliko itong daanan ng, uh, poste. So nung huling punta natin, natukoy natin yung possible, uh, location nitong San Jose del Monte Bulacan Station o yung pang fourteen station nitong M R T Line seven. At, uh, ngayon, meron ng mga bahay ang, uh, na-demolish dito sa part ng North Caloocan. So pala yan, pagkalampas nito sa may Metro Plaza ng North Caloocan. Nandito na tayo sa Metro Plaza, uh, Caloocan. Ang pupuntahan natin ngayon itong area ng Ascoville bago ito magtulay dun sa boundary ng San Jose del Monte, Bulacan. Sabi dito na yung daanan ng poste pala, hindi siya didiretso sa Quirino Highway or dun sa poste. So parang ang mangyayari, parang iiwasan. Kaya parang liliko siya sa kaliwa, kaya merong mga bahay ang na-demolish dito. Mula sa Ascoville. Dito paakyat siya. Yan na ito.
Wala silang sinasabi. O, ang ano, na, ano dyan, pag bayad na, gigibain na. Oh, bayad na yan sila. Pati yung doon, oh, yung isa na yun.
So yung sa inyo ma'am, mga kailan estimate daw?
Wala silang sinasabi. Inuuna kasi nila titled na bahay. O, yung may mga titulo. Binabayaran ng M R T seven. Tapos yung, yung mga walang titulo.
Kaya pala parang tapyas lang pala. Kasi meron pa palang kasunod to. So estimate ma'am, hanggang saan to ma'am?
Oh,
Simula dito hanggang doon.
diretso din hanggang doon sa may seven eleven, yung tulay.
Ah, parang lumayo, iniwasan yung tulay.
Kaya kami yung natamaan.
Kaya yung kan, alternate na.
Oh.
Barangay Malaria. So marami pa tong batch ng uh, ma-demolish.
Ito, ito pala yung kasama. Parang matagal na to na demolish na. Ah, bago-bago lang. Ito yung kasunod kabayan, no? Itong lusutan. Hanggang saan din yung demolish dito, sir? Wala ba? Sige. Pero dito wala na nakatira, sir. Nalipat na sila. Ayan kabayan, yung kita mo yun doon, no? Yun na yung Quirino Highway. Oh. So mukhang hindi didiretso sa Quirino Highway yung daanan ng M R T Line seven. Dito, dito sa mga residential area dadaan. So ito yung Caloocan, pagkalampas ng tulay, yan na po yung San Jose del Monte. Tapos yung mga kinoconstruct na poste ngayon nandito. Ayon sa mga natanong ko, parang iiwasan nila itong Quirino Highway hanggang dito sa tulay. So mangyari, dito lulusot yung daanan ng train ngayon. Hanggang dito makarating sa malapit sa Sabano Park. Kasi kung susundin mo yung Quirino Highway, dapat meron ng mga poste dito yan, di ba? Pero ngayon wala pa. Uh, instead ang nangyari, na-demolish mga bahay dito sa bandang kanan. Yan, so marami-rami ditong mga matatanggal lang. Dito yung malapit sa Ascoville na nadaanan natin kanina. Yan, tapos meron na rin ginagawa dito. Ewan ko lang kung ano pa to, pero marami na rin mga tambak. So ito po yung part ng mga bahay na demolish. So mukhang marami pa itong alisin, no? Katulad nitong mga nakahilera dyan hanggang dito. Ito po yung mga bahay na demolish. Kasi kung susundin nyo yung Quirino Highway, dapat dito yung merong poste. So mukhang dito marami pa yung mga bahay ang nakapila dyan eh. Yung iba dyan na nabayaran na, yan na yung na-demolish na. Pero soon, marami pa tayong mga makikita dyan. Yan, malapit sa tulay na yan, ha? Yan na yung boundary ng Caloocan tsaka Bulacan.
So dito naman tayo sa Savano Park. So dito po yung possible areas ng itatayo yung huling station ng M R T Line seven. Um, ito siya, mga walking distance na lang to pag pupunta kayo ng S M. Yan, kita mo yung S M nandyan na yan. Oh. So ano masabi nyo dito sa lokasyon ng San Jose del Monte, Bulacan Station? Hindi, dito medyo malawak naman siya eh, kasi ito mga ongoing development na to eh. Puro mga bakanting lote lang. Kasi kung dyan itatayo yung station malapit sa S M, medyo congested na eh kasi puro mga commercial area na yan. So kaya rin na natagalan dahil dito sa pag-relocate ng bagong station para sa, uh, San Jose del Monte, Bulacan Station naman. So itong Tala Station naman sa North Caloocan ay set na rin to sa pag-start ng construction. Yung remaining twelve station naman na naitayo na, ito ay merong partial operation na target nila sa late two thousand twenty-five or early two thousand twenty-six. So ano sa tingin nyo? Kaya ba nitong petsa na to para sa partial operation?